Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
So hi mga che, welcome back again to my vlog. Pagkagising ko nga ngayong umaga, eh nakabili na nga ng ulam si mother at ito nga manok yun. Tapos ayan, naghiwa na din ako ng saging na saba.
O
Sige na mo, no magaling ka. Nano mong iluto ko for today's video? Bali nakapaghiwa na din pala ako ng bawang at sibuyas. Tapos ito yung saging na saba, eh pinrito ko na nga muna.
ilang beses
Beses ko na din naman to na try iluto. Kaya naman for today's video, dahil wala nga akong ibang maisip, eh lulutuin ko nga ulit. O diba? Mag-share ng mag-share. Basta ang sabi ko nga ang mahalaga, eh naisishare ko pa din sa inyo kung ano nga yung inuulam namin sa araw-araw. Kaya simple man yan o bongga. Well anyway, bago nga maging uling itong mga saging na saba, eh hinango ko na nga muna. Ay rugo, kapag nga kasi nadulo ko yan, baka pumait yung sabaw, ay matamis pa mo yung buriko.
na
Dito na nga lang pala ako naggisa ng bawang at sibuyas sa pinagprituhan nga natin ng saging na saba. Sayang din kasi yung mantika kung itatapon ko, hindi pa naman kasi maitim. So after nga lumabas yung aroma ng bawang at sibuyas, naglagay na nga din pala ako ng paminta para mas malasa to. Isinama ko doon sa gisa.
minsan
Minsan kasi kapag late na natin nilalagay yung paminta, eh nagbubuo-buo na siya. Ay, marokya pa mo lasa, pati apangan may buo. At pagkatapos nga nun, eh nilagay ko na nga pala itong manok. Meron nga dyan paa, leeg, spinal cord, at kung ano-ano pa. Basta manok yan. Late na nga din kasi pumunta ng tindahan yung nanay ko, kaya yan na lang yung dinatnan niya. Kaya pwede na yan, pagtiyagay na natin, huwag tayong maselan. Asahan nyo, bukas magdadaing na naman tayo, tilapia na naman. O diba, walang kamatayan sabi nga ni Idol. Kalagay nga ng manok ay hinalo-halo ko lang hanggang maging golden brown. O, hindi nyo sinabi, ipa-fried chicken pala. Maglalagay na din pala tayo dito ng dalawang pirasong dahon ng laurel. Pwedeng tatlo, pwedeng isa. Depende yan sa inyo kung anong gusto nyo maging lasa ng inyong adobo. At dahil nga adobo nga yung nabanggit ko luto dito sa ating niluluto, eh maglalagay na nga tayo dito ng toyo. Oh, gaya nga na sinasabi ko kapag nag-aadobo tayo, eh tikman nyo muna yung toyo kung maalat o hindi. Kapag maalat, eh konti lang yung ilagay nyo. Kapag hindi naman, eh pwede nyo dagdagan.
then
Kasing aliwa, makapag-comment lamo, eh sinobra ya toyo, maalat yan yan. Biyasa ko pa talaga kay magluto ne. Naubusan nga tayo ng kalamansi, kaya naman yung pang-aasim natin, eh suka na lang. Pero kung meron kayong kalamansi, mas masarap.
timpla
Timplahan nyo na lang yung adobo nyo, depende sa taste nyo. Ako, okay na tong timpla na to sa akin. Nagdagdag lang ako ng konting pampalasa, tapos naglagay nga din pala ako ng siling haba. Hindi nga pala ako naglagay dito ng asukal dahil nga maglalagay ako ng saging na saba.
hindi
Well, you know naman, yung saging na saba, eh meron na siyang taglay na tamis. Kaya yun na yung magpapabalanse ng lasa ng ating adobo. Pero kung gusto nyo naman na papunta na sa dessert yung inyong adobo, eh maglagay na lang ulit kayo ng asukal.
pero
At noong mga time nga na to, ayan, pinakuluan ko lang siya ng very very light hanggang mag-evaporate ng konti yung sabaw. Ang peg ko nga kasi sa adobo ko, yung nagmamantika na lang siya, tapos yung pinaka-sauce na lang yung sabaw.
aw
Ay nuko, very perfect yung nga ini, lalo na kung i-partner me kay marimlan nasi.
aw
O, kung makikita nyo, achieve na achieve naman natin yung gusto kong maging luto dito sa adobo. Kaya naman kayo, kung gusto nyo na medyo masabaw, depende yan sa inyo.
Anyway,
If you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!